Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live namin ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapasinaya sa bagong gusali sa Balingoan Port Expansion Project sa Misamis Oriental. Inaasahan aniya na sa pamamagitan nito, mas mapauunlad ang sektor ng turismo sa lugar at maging sa buong Northern Mindanao. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang inaugurasyon ng bagong Port Operations Building na bahagi ng 430.3 million pesos Balingoan Port Expansion Project sa bayan ng Balingoan. Sa kaniyang talumpati, sinabi ni PBBM na sa ilalim ng Build Better More program, magtatayo ng mga infrastruktura ang gobyerno para mapaghusay ang serbisyo sa mamamayan at mapaunlad ang bansa. Kabilang na nga rin ang layunin ng pamahalaan na gawing moderno na ang mga pantalan sa Pilipinas. Ang bagong pasinayang gusali ay may kapasidad para pagsilbihan ang 500 pasahero mula sa dating 150 lamang na kapasidad sa lumang terminal nito. Ang naturang bagong puerto ay inaasahan ring magpapalakas ng turismo sa Northern Mindanao. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Inilabas na ng University of the Philippines o UP ang resulta ng UPCAT 2025 para sa academic year 2025 to 2026. Sa bilang ng mga pumasa, nakitang mas tumaas ito kumpara sa mga nakalipas na taon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Inilabas na ng Unibersidad ng Pilipinas o UP nitong Martes, April 22, ang resulta ng UP College Admission Test o UPCAT para sa academic year 2025 to 2026. Umabot sa 17,996 ang bilang ng mga pumasa sa UPCAT 2025, nakatumbas ng 13.31 passing rates mula sa 135,236 na kumuha ng pagsusulit. Ayon kay UP President Angelo Jimenez, mas mataas ito ng 6.74% kumpara sa naging passing rate noong nakalipas na taon. Ayon pa sa Public Affairs Office ng UP, ang ilan sa mga pumasa ay nabigyan na ng degree habang ang iba ay nasa waitlist pa. Sa resulta, 55% sa UPCAT 2025 passers ay mula sa public schools, habang 45% ay mula sa mga pribadong paaralan. 21.5% naman ng mga qualifier ay mula sa mga household na may gross annual income na 200,000 pesos o mas mababa pa. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inilatag na ng Department of Education ang kanilang planong maglunsad ng apat na summer learning program sa buwan ng Mayo. Layunin nito na bigyang focus ang pagsuporta sa mga mag-aaral pagdating sa pagbabasa. Narito ang report ni Mili Borja.
Maglulunsad ang Department of Education ng apat na summer learning program sa Mayo bilang tugon sa hamon sa literacy at foundation skills ng mga mag-aaral sa Pilipinas. Kabilang sa mga programang ito, ang Bawat Bata Makakabasa Program o BBMP, Literacy Remediation Program o LRP, Summer Academic Remedial Program at Learning Camp. Ayon sa DepEd, layunin ng mga ito na magbigay ng mas tutok na suporta sa pagbabasa para sa mga mag-aaral at iba't ibang baitang. Isasagawa ang pilot testing ng BBMP sa Zamboanga Peninsula na tumututok sa humigit kumulang 75,000 na mag-aaral sa grades 1 hanggang 3 na tinukoy na hirap magbasa. Nationwide naman ang implementasyon ng LRP para sa humigit 60,000 grade 3 learners na kabilang sa kategoryang Low Emerging Readers in English. Nilinaw naman ni Education Secretary Sonny Angara na layunin ng mga programang ito na muling patatagin ang pundasyon ng pagkatuto sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kakayahang bumasa ng bawat mag-aaral. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa kaugnay na balita, puspusan naman ang paghahanda ng DepEd para suportahan ang mga guro at maging ang poll workers sa paparating na eleksyon. Kabilang na nga riyan ang pakikipag-ugnayan ng DepEd sa Command Center sa COMELEC, Public Attorney's Office at iba pang law enforcement agencies upang masiguro ang seguridad ng kanilang mga personnel. Ang mga detalye ihahatid ni Arnold Herrera.
Tiniyak ng Department of Education ang kanilang commitment sa pagprotekta at pagsuporta sa libo-libong mga guro na magsisilbing frontliners sa darating na halalan. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, magkakaroon ng DepEd Election Command Center sa May 11 hanggang 13 na siya magmomonitor sa lahat ng DepEd office sa buong bansa. Makikipag-ugnayan ng Command Center sa COMELEC, Public Attorney's Office at iba pang law enforcement agencies upang matiyak ang seguridad ng mga personnel ng DepEd. Isinasagawa na rin ng ahensya ang Special Election Laws Orientation para paigtingin ang legal awareness ng mga guro bilang paghahanda sa mga posibleng election-related challenges. Nangako naman ng Integrated Bar of the Philippines na magkakaloob ng libreng legal assistance sa mga guro na mahaharap sa reklamo sa panahon ng halalan. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa isang makasaysayang pangyayari sa Roma, kabilang ang tatlong Pilipinong kardinal sa mga boboto sa magiging susunod na Santo Papa ng Simbahang Katolika at posible ring mapili bilang susunod na mamumuno. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Maituturing na makasaysayan ang gagawing pagdalo ng tatlong Filipino cardinal sa Papal Conclave para sa paghalal ng bagong Santo Papa ng Simbahang Katolika at posible ring mapili bilang susunod na Santo Papa. Kabilang sa mga ito sina Cardinal Luis Antonio Tagle, Cardinal Jose Advincula at Cardinal Pablo Virgilio David. Si Cardinal Tagle ay kasalukuyan ngayong nasa Roma at pro-prefect ng Dicastery for Evangelization. Si Cardinal Advincula naman ay ang kasalukuyang arsobispo ng Maynila at si Cardinal David ay obispo ng Caloocan at kilala sa kanyang matapang na paninindigan. Sa buong mundo may higit 250 cardinal pero 135 lang ang 80 years old pababa at eligible na bumoto ng susunod na Santo Papa at kailangan ng two-thirds ng majority bago ianunsyo ang pangalan ng susunod na pinakamataas na lider ng Simbahang Katolika. Ang inaasahang partisipasyon ng tatlong nabanggit na Pinoy Cardinals ang siyang kauna-unahan sa bansa na sumailalim sa malalim na Catholic heritage sa Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, mas kumpiyansa naman si Pangulong Bongbong Marcos na makatatanggap ang lahat ng lokal na pamahalaan sa bansa ng mga Patient Transport Vehicles o PTVs. Ito ay kasunod ng pag-anunsyo ng nasa higit 600 PTV ang nabili ng pamahalaan na target ipamahagi ngayong taon. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Magpapamahagi ng daan-daang Patient Transport Vehicles o PTV ang pamahalaan para sa lahat ng local government unit o LGU sa buong bansa na target matapos ngayong taon. Ito ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. kasabay ng inanunsyong 985 na PTV ang nabili ng pamahalaan sa ilalim ng programa ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO.
Ngayong taong na ito, inaasahan namin at ako'y nakakasiguro na makakakumpleto na tayo. Lahat ng ating munisipyo, ng ating kabuuang bansa ay mabibigyan na.
Ito ay madadagdag sa nauna nang ipinamahagi ng pamahalaan ng 567 na PTVs ngayong taon na sa kabuuan ay aabot na sa 1,552 na transport vehicles. Samantala, una na rito ay nagpamahagi na ang Medical Transport Vehicle Donation Program ng PCSO ng 91 units ng PTV para sa Northern Mindanao at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM na pinangunahan din ng Pangulo. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, #PinoyPride, kabilang sa kikilalanin bilang kasapi ng World Economic Forum's Young Global Leader ngayong Class of 2025, si Masungi Georeserve at co-founder and Managing Trustee na si Ann Dumaliang. Dito makakasama ni Ann ang ilan pa sa mga Young Global Leaders na may natatangi ring adhikain para solusyonan ang iba't ibang pandaigdigang suliranin. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Napabilang sa prestigious group of leaders under 40 ang co-founder at managing trustee na Masungi Georeserve na si Ann Dumaliang para sa gaganaping World Economic Forum's Young Global Leader ngayong taon. Yan ay matapos makilala sa pandaigdigang entablado ang matagal nang umiiral na Masungi Reserve na may inisyatibang protektahan ang isa sa mga nanganganib na kagubatan sa Pilipinas. Ito ay sa pamamagitan ng makabago at malikhaing konserbasyon, pakikilahok ng komunidad at pakipagtulungan ng publiko at pribadong sektor. Habang tampok din ang natatanging kontribusyon ni Ann sa pagpapakita ng kahalagahan ng lokal at nakaugat na pamumuno sa mga pandaigdigang usapin tulad ng biodiversity at climate change. Dito sisiguraduhin ni Ann na mabigyan ng boses ang hinaing ng bansa at makatulong na solusyonan ang iba't ibang pandaigdigang suliranin. Samantala, ang nasabing grupo ay dati nang kinabibilangan ni na female education activist Malala Yousafzai, Airbnb CEO Brian Chesky at sikat na Chinese businessman na si Jack Ma. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Magsisilbing host ng Women's Volleyball Nations League ang Pilipinas sa taong 2026 at 2027. Sa anunsyo ni AVC at PNVF President Ramon Suzara, sinabi nitong kasalukuyan na silang nakikipag-usap sa isang mall giant para sa potensyal na venue ng tournament. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Inihayag ni Asian Volleyball Confederation o AVC at Philippine National Volleyball Federation o PNVF President Ramon Tats Suzara na magiging host ang Pilipinas ng Women's Volleyball Nations League o VNL sa taong 2026 at 2027. Ang pagbahagi ni Suzara ay ginawa sa press conference sa gilid ng AVC Women's Champions League sa PhilSports Arena matapos ang pagiging host ng Manila sa Men's VNL mula 2022 hanggang 2024 at ang nalalapit na 2025 FIVB Men's Volleyball World Championship sa Setyembre. Sinabi rin ni Suzara na kasalukuyan silang nakikipag-usap sa isang mall giant para sa potensyal na venue ng tournament, posibleng sa itatayong SM Seaside Arena sa Cebu. Gayunman, nilinaw ng opisyal na hindi otomatikong magkakaroon ng slot ang Pilipinas sa Women's VNL bilang host dahil ang top 16 teams sa buong mundo lamang ang kasali sa prestiyosong kompetisyon. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Inilabas na ang listahan ng mga nominado para sa Music Awards Japan 2025. At kabilang nga sa mga nakasungkit ng nominasyon ay ang isang P-pop boy group at dalawang solo artist. Ang mga detalye panoorin sa Showbiz Report na ito.
Tatlong Filipino acts ang nominado sa Music Awards Japan 2025. Isa na nga riyan ang Kings of P-pop, SB19.
Ang daming tukso, bawat hakbang laging may gulo. Pagkamalas, ba't ba, ba't ba?
Ang Mahalima na may nalalapit na two-day sold-out concert sa Philippine Arena, nominated para sa Special Award Oshikatsu Request Artist of the Year. Kabilang nga sa mga katapat ng Gento Hitmakers ang K-pop group na Tomorrow by Together at BTS member na si V. Habang para naman sa Best of Listener's Choice International Song category, nakasungkit ang nominasyon ng kantang Palagi ng singer-songwriter na si TJ Monterde na abala rin ngayon sa kanyang Sarili Nating Mundo concert tour.
Ulit-ulitin man, nais kong malaman mong iyo ako palagi.
Gayon din ang OPM star na si Maki para naman sa kanyang viral hit Dilaw na magiging bahagi ng ilalabas nitong album na pinamagatang Color Coaster.
Sa kategoryang ito, kabilang din sa nominees ang collab song Apatune ni Blackpink Rosé at Bruno Mars, gayon din ang isa pang Bruno Mars hit song na Die With a Smile kasama naman si Lady Gaga at Espresso ni Sabrina Carpenter. Nakatakdang ganapin ang naturang award ceremony sa Kyoto, Japan sa May 21 and 22.
At yan na po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na mga balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.